Ang mundo ay puno ng milyon-milyong uri ng hayop. Ang iba sa kanila ay hindi mapanganib at tahimik na namumuhay, habang ang iba naman ay sobrang mapanganib at minsan ay napaka-agresibo. Ngayon, titingnan natin ang 10 pinakamapanganib na hayop na dapat mong layuan. Una ay pag-usapan natin ang buhaya. Isa sa mga pinakamapanganib na hayop sa mundo ay ang buhaya. Nabuhay na sila mula pa noong panahon bago ang mga dinosaur at nananatiling mabagsik hanggang ngayon. Sa kanilang malalakas na panga, bilis at matigas na katawan, isa silang perpektong mangangaso. Ang mas malalaking uri ng buhaya ay walang pag-aalinlangang ituring ang tao bilang pagkain. Tinatayang nasa 1,000 katao ang palaging napapahamak kada taon dahil sa paglusob ng mga buhaya, at maaaring mas mataas pa ito dahil karamihan sa kanila ay naninirahan sa mga mahihirap na lugar kung saan kulang ang opisyal na talaan. Isang kilalang kwento sa Pilipinas ay ang isang buhayang paulit-ulit na lumulusob sa tatlong tao sa magkaibang pagkakataon. Isang 12 taong gulang ang biglang sinunggaban habang tumatawid sa ilog. Sinundan ito ng kanyang tiyuhin makalipas ang 2 buwan. At pagkatapos, isang lalaki ang nawala at pinaniniwalaang dahilan rin sa parehong buhaya. Ilang araw matapos ang pagkawala, isang buhaya ang namataan na may hawak na bahagi ng katawan sa kanyang bibig. At narito rin ang mga aso. Isa na namang hindi inaasahang pumasok sa ating listahan ng pinakamapanganib na hayop sa mundo ay ang aso. Bagaman tinatawag silang man's best friend, ay maaari rin silang maging kalaban. Maniniwala ka ba kung sasabihin kong mas maraming tao ang nawawala ng buhay kada taon dahil sa aso kumpara sa lahat ng anumang hayop sa listahang ito na pinagsama-sama? Dapat lang dahil umaabot sa 24,000 na katao ang napapahamak taon-taon dahil sa mga aso. Hindi direktang lumulusob ang mga aso, ngunit karamihan sa mga napapahamak ay dulot ng rabies. Isang mapanganib na delubyo na naipapasa sa tao kapag kinagat ng asong may impeksyon. Bagaman may bakuna laban dito, ay marami pa rin ang hindi pinalad dahil maaaring tumagal ng ilang taon bago lumabas ang sintomas. At narito rin ang mga pating. Hindi mo talaga matatakbuhan ang mga ito, pero baka makalangoy ka ng mabilis. Nasa iyo na yan. Hindi lang isang uri ng pating ang tinutukoy natin dito, kundi ang buong pamilya nila. Madalas ipinapakita sa pelikula at media na ang mga pating ay mababangis na sinusunggaban ang lahat ng madadaanan nila. Pero sobrang pinalalaki lang ito. Marami sa kanila ay hindi mapanganib sa tao, maliban sa ilang uri tulad ng tiger shark. May humigit kumulang 75 na pangyayari ng paglusob ng pating, pero 10 lang dito ang nauuwi sa kalunos-lunos na kapalaran. Karamihan sa mga paglusob ay dulot ng maling pagkakakilala. Iniisip ng pating na ang mga surfers ay mga seal. Sa kabila nito, ang mga great white shark, bull shark at tiger shark ay napakalakas na mandaragit na dapat igalang.
At narito rin ang mga langgam. Nakakagulat man, mas mapanganib ang ilang uri ng langgam kaysa sa mga pating. Habang 10 katao lang ang napapahamak kada taon dahil sa pating, 30 katao naman ang nawawala ng buhay dahil sa langgam. Isang uri ng langgam na dapat bantayan ay ang bulldog ant. Ang pula at galit na galit na langgam na ito ay isa sa pinakamalaki at pinakagresibong uri ng langgam sa mundo. Ang kanilang kagat at lason ay nagdudulot ng matinding karamdaman na pwedeng tumagal ng ilang araw. May isa pang uri na tinatawag na bullet ant. Matatagpuan ito sa South America at kilala rin bilang 24-hour ant dahil sa matinding hapdi na mararamdaman mo sa loob ng 24 oras matapos makagat. At narito rin ang bubuyog at putakte. Sa totoo lang, dapat mas mataas pa ang pwesto nila sa listahang ito. Sa Estados Unidos pa lang, 50 katao ang napapahamak kada taon dahil sa kagat ng bubuyog at putakte. At posibleng umaabot ito ng 500 kung isasama sa buong mundo. Isa sa pinakamapanganib na uri ay ang Japanese Giant Hornet. Kada taon, hanggang 40 katao ang nawawalan ng buhay dahil sa kanilang matinding lason na nagdudulot ng allergic reaction. Napaka-agresibo ng mga ito. Kaya nilang pabagsakin ang 40 bubuyog ng mag-isa. Pero hindi sila nag-iisa dahil bawat colony ay binubuo ng hanggang 700 na miyembro. At narito rin ang usa. Hindi mo siguro akalain pero ang mga usa ay mapanganib din. Bawat taon, humigit kumulang 300 katao ang nawawala ng buhay dahil sa mga trahedya na may kinalaman sa usa sa buong mundo. Hindi dahil sa sungay ang pangunahing dahilan. Napakabihira nito. Sa halip, karamihan ng mga naitala ay nangyayari sa mga trahedya sa kalsada. Kapag tumawid ang usa sa daan sa madaling araw o dapit hapon, ay madalas na hindi ito napapansin ng inaantok ng mga driver. Sa Estados Unidos pa lang, mahigit 150 trahedya ang naitatala kada taon dahil sa mga usa na nagre-resulta sa malalang sakuna. At narito rin ang elepante. Oo, medyo may sense ito. Katulad ng usa, hindi mo akalain na mapanganib sa tao ang mga elepante dahil madalas silang tingnan bilang malalaking mababait na hayop. Kapag naisip mo ang elepante, malamang maiisip mo sila bilang mababait, matatalino, at maringal na nilalang na hindi nakakalimot. Pero dahil napakalaki at matalino nila, ay mas mapanganib sila kaysa sa iniisip mo. Lumulusob ang mga elepante kapag nasaktan, nagulat o minsan kapag gusto lang nila. Kung naalala mo ang eksena sa pelikulang Dumbo, kung saan ipinagtanggol ng nanay niya ang kanyang supling sa totoong buhay, ay malupit ang maaaring mangyari. At dahil sa laki nila, kapag lumusob sila ay madalas may napapahamak. Mahigit 500 katao ang nawawala ng buhay taon-taon dahil sa paglusob ng galit na elepante. Kadalasan ng mga ito mula sa mga lalaking elepante na itinaboy sa kanilang grupo o sa mga nanay na sobrang protektado sa kanilang mga supling.
At narito rin ang hipo. Itinuturing ng marami na ang hipo ay isa sa pinakamapanganib na hayop sa mundo. Sa Africa, sinasabi ng mga lokal na mas maraming tao ang napapahamak dahil sa hipo kumpara sa buhaya, leon, elepante at cheetah. Pangatlo sila sa pinakamalaking hayop sa lupa, kasunod ng elepante at rhinoceros. Kahit mukhang mabagal sila ay napakalakas ng kanilang panga na kayang durugin ang isang nilalang sa isang kagat. Ayon sa mga ulat, may humigit kumulang 500 katao ang napapahamak bawat taon dahil sa paglusob ng mga buhaya at posibleng mas mataas pa ang bilang na ito. Isang kwento ay tungkol kay Marius Els, isang lalaking may alagang hipo na lumaki sa kanya. Sa kabila ng pagiging tila maamo nito, isang araw ay bigla na lamang nag-iba ang paningin ng hipo na nagdulot ng matinding trahedya. At narito rin ang alupihan. Mukhang mas bagay silang galing sa ibang planeta kaysa sa Earth. Ang mga alupihan ay talagang nakakakilabot na nilalang. May tinatayang 8,000 na uri ng alupihan sa buong mundo, ngunit 3,000 pa lamang ang ganap na naitala. Sa kabila nito, sapat na ang takot na dala nila para magdulot ng kaba sa kahit sino man. Bagaman bihirang napapahamak ang tao sa kagat ng alupihan, ay sobrang hapdi nito. Ang iba ay inihambing pa nga sa pakiramdam ng tama ng bala. Ngunit hindi lang ang mga modernong alupihan ang dapat katakutan dahil may isang sinaunang uri na talagang nakakakilabot, ang Arthropleura. Ang Arthropleura ay isang 8.5 talampakang haba na alupihan noong Carboniferous era. Bagaman pinaniniwalaang kumakain lamang ito ng mga halaman, ay napakalaki pa rin ito upang hindi baliwalain. Natagpuan ng mga fossils na nagpapakita kung paano ito gumagapang ng mabilis gamit ang maraming binti, na tiyak na magbibigay ng kilabot sa sino mang nakakita. At narito rin ang ahas. Ang mga makamandag na ahas at anaconda ay ilan sa pinakamapanganib na hayop sa mundo na pinatutunayan ng 50,000 na trahedya taon-taon dulot ng kagat nila. Ngunit ang bilang na ito ay maaaring mas mataas pa, lalo na ang mga mahirap na bansa kung saan limitado ang pangangalagang pangkalusugan at mahirap tukuyin ang eksaktong bilang ng mga biktima. Hindi lang isang uri ng ahas ang responsable. Maraming uri ng ahas sa buong mundo ang kayang lumusob sa mga nilalang.